Kasabay din na lumingon na ito sa ating bida at nagtanong na kung si Gu Xuanchen ba raw ang pumatay sa kanyang disipolo na si Fang Chanjian. Sinagot naman ito ng ating bida na kung ano naman raw kung siya nga, dahil doon napasabi na lang si Kilian kung na sobrang yabang raw ang ating bida, sabay din itong napangiti na lang, sabay din na nagsaad si Kilian kung na makinig raw ang mga disipolo ng Wushen Peak sa kanyang pag-uutos at pinigilan naman ni Xiao ang gustong gawin ni Kilian Kong, ngunit pinatabi lang ni Kilian Kong si Xiao nang walang kahirap-hirap kaya ito'y tumalsik na lang sa gilid. Sabay din na nag-utos na si Kilian Kong napabagsakin na raw nila si Gu Xuanchen. Sinunod naman ito ng mga disipolo ng Wushen Peak kaya sila'y pasugod na sa ating bida. Hinarap naman ito ng ating bida sabay din itong nagsaad na pagod na raw siya ngayon at kung gaano raw karami ang kanyang makakalaban ay magsabay-sabay na raw ang lahat ng disipolo ng Wushen Peak na sumugod sa kanya para raw hindi na masayang ang kanyang oras. Tumugon naman rito ang disipolo ng Wushen Peak na anong kay abangan raw ang mayroon si Gu Xuanchen ay paano raw nito nagawang hindi pansinin ang kanilang Wushen Peak, sabay din itong nagpakawala ng atake at dagdag pa ng kasamahan nito na ipaghigantay raw nila ang kanilang senior Fang Chanjian, ngunit nagpakawala naman si Elder Chin Sanban ng pag-atake. Kaya ang mga disipolo ng Wushen Peak na papasugod sa ating bida ay nagapos at nahuli na lang ni Elder Chin Sanban ng walang kahirap-hirap, kaya nagulat na lang sila rito at nagtaka na lang sila sa nangyayari. Nakilala naman ito ni Kilian kung ang umatake, habang si Gu Xuanchen naman doon ay nagmamasid lang sa susunod na mangyayari, at Elder Chin Sanban naman ay napatawa na lang ito. Sabay din na hinigpitan na ni Elder Chin Sanban ang paghawak niya sa mga disipolo ng Wushen Peak, kaya napatanong na ang mga disipolo na nahuli nito na kung sino raw ang walang hiya na naghuli sa kanila. Sabay din na hinayla na sila nito kaya nagsigawan na lang ang mga disipolo ng Wushen Peak habang si Elder Chin Sanban naman ay sumugod na ito habang ito'y nagsalita na pwede ba raw siya ni Kilian kung nahayaan siya na matulog ng mahimbing at nakaharap ng isang banga ng mahusay na alak sa kanyang panaginip. Sa pagsugod naman ni Elder Chin Sanban ay sinalubong naman ito ni Kilian Kong ng isang pag-atake, habang ang mga disipolo naman ng Wushen Peak na nadamay na lang sa pinapakawala ng dalawa na pag-atake ay napasigaw na lang sila rito. Nagsaad si Elder Chin Sanban na ang mga matatanda raw ay nangunguna sa mga bata at ang dami raw ng tao ang nang-aapi sa isang matandang tulad niya. Tumugon naman rito si Kilian kung namabaho raw si Elder Chin Sanban ng alak kaya anong kahihiyan raw ito, at nagsalpukan na nga ang kanilang pag-atake at nagsalita naman rito si Elder Chin Sanban na talaga ba raw na mabaho siya ng alak at matagal na rin raw siya na hindi nakakapag-ehersisyo ng kanyang mga kalamnan. Tumugon naman rito si Kilian kung nalumayas raw dito si Elder Chin Sanban at huwag na raw itong makialam.
At nagpatuloy naman ang kanilang pag-atake sa isa't isa habang ang mga disipolo naman na nasa kanilang paligid ay napasigaw na lang at nagtatakbo ito ng wala sa oras. Matapos silang magpakawala ng pag-atake sa isa't isa ay bigla naman silang bumaba. Kasabay din na nagsaad si Elder Chin Sanban na mas masarap raw ang alak pagkatapos ng kanilang away. Habang si Kilian Kong naman ay napasabi na lang ito sa kanyang pag-iisip na talagang ginagalit raw siya ng matanda na ito. Nagsaad ang isang disipolo na sa likuran ng ating bida na ang matanda raw pala ay nagmula raw ito sa Yanyao Peak kaya pala ito ay ginagawa nito ang kung ano man ang gusto nitong gawin, habang si Gu Xuanchen naman ay napaisip na ito na kumilos raw si Elder Chin Sanban. Nagsalita naman rito si Xiao kung nandito ba raw si Elder Chin Sanban para sa kanyang junior brother Gu Xuanchen, at sa isip naman ni Xiao na si matandang Chin Sanban raw ay pareho pa rin ng dati na kakaiba pero hindi niya raw inaasahan na mag-aalala ito sa kanyang mga disipolo at tunay raw na mabuting master ito. Kaya nagmaang-maangan naman rito si Chin Sanban at nagsabi na ano ba raw at sino raw si Gu Xuanchen. Sabay din na nakita na ni Chin Sanban ang ating bida. Kaya nilapitan na ito ni Chin Sanban at nagsalita ito na mabuti raw at nandito raw si Gu Xuanchen, habang si Xiao naman ay napatanong na lang sa nangyayari. Dagdag pa ni Elder Chin Sanban na ubos niya na raw ang magandang alak ng ating bida noong huli pa kaya bilisan raw ni Gu Xuanchen na kunin ang karagdagang alak. Habang si Xiao naman ay napaisip na lang ito ng kung ano-ano at wala man lang siya naiintindihan sa ginagawa ni Chin Sanban. Biglang pasiga naman na sinabi ni Kilian kung natigilan raw ni Elder Chin Sanban ang pagpapanggap na walang alam at ang disipolo raw nito na si Gu Xuanchen ay ang pumatay sa kanyang disipolo na si Fang Chanjian kaya hindi ba raw ito papansinin ni Elder Chin ang bagay na ito? Di naman ito sinagot ni Elder Chin Sanban bagkus tinanong lang niya si Gu Xuanchen na kung totoo ba raw ang mga sinasabi ni Kilian Kong at kinumpirma naman ito ng ating bida na siya nga raw ang tumapos sa disipolo nitong si Fang Chanjian. Kaya nagsabi na rito si Chin Sanban na nalaman niya na raw at kung ano naman raw kung ganun kaya nagalit na lang rito si Kilian Kong. Bigla naman na sinabihan ni Xiao si Kilian Kong na ang kompetisyong ito raw ay orihinal na iminungkahi ng kanyang senior brother Fang Chanjian upang palitan ang mga divine soldier na nagbabantay sa bundok para subukan ang lakas ni Gu Xuanchen at sinabi pa raw ni Fang Chanjian na ang buhay o kamatayan ay hindi isang bagay na dapat ipag-alala at kung hindi raw siya paniniwalaan ni Kilian Kong ay nandito raw si Peak Master Niu Wentian at ang lahat ng mga disipolo ng Tianyuan Pavilion na narito ay ang makapagpapatunay na totoo ang kanyang mga sinasabi. Kaya nagsalita na rito si Peak Master Niu Wentian na totoo raw ang sinabi ni Xiao at dahil ang mga Nine Hells True Water raw sa Mountain Garden Soldiers ay tila nagkamali at pagkatapos naman noon ay iminungkahi raw ni Fang Chanjian na personal na subukan ang kakayahan ni Gu Xuanchen.
Habang ang mga disipolo naman na nasa kanyang likuran ay napasabi na narinig niya din ang sinabi ng kanyang senior Fang Chanjian at sinang-ayunan naman ito ng kasamahan at sabi pa nito na pero raw ay sino ang mag-akala na hindi pala ni Fang Chanjian na kayang talunin ang ating bida. Habang si Kilian Kong naman ay nainis na lang ito at napaisip na talaga raw na tanga ang disipolo niyang si Fang Chanjian at akala niya pa naman ay may kakayahan ito na turuan ng leksyon si Gu Xuanchen at akala niya naman ay pagkatapos ng lahat ay magpapatuloy si Fang Chanjian sa pakikilahok sa Southern Territory God Conference para makipaglaban ng mga resources para sa kanya. Sabay din na inalala niya ang mga sinabi ni Fang Chanjian sa kanya na huwag raw mag-alala ang kanyang Master Kilian Kong at isa lang raw si Gu Xuanchen na mayabang na hindi marunong umupo sa tamang lugar at iwan na raw ito ng kanyang master sa kanya. At napaisip naman rito si Kilian Kong na ngayon raw ay hindi lang napatay si Fang Chanjian ni Gu Xuanchen na isang baguhan lamang kundi nag-iwan pa ito ng dahilan para sa pagbatikos at kaya anong kapakipakinabang raw ito. Nagsaad naman si Elder Chin Sanban na ang ingay raw nila at sobrang nakakainis raw ito, at pareho raw sila ng opinyon ni Gu Xuanchen at nakakainis talaga ang mga pag-uusap nila, at ang masarap raw na alak ay hindi naghihintay sa kahit sino sabay tawa at ang matandang lalaki raw na tulad niya ay hindi na maglalaro kasama nila sabay din na umalis na sila Gu Xuanchen doon. Habang ang mga disipolo naman ng Wushen Peak ay nagsaad ito na kung hindi ba raw sila ng kanilang Master Kilian kung naumalis na rin at sila Xiao naman at Peak Master Niu Wentian ay napatanong na lang sa pag-alis nila Elder Chin Sanban kasama ang ating bida. Sa sinabi naman ng mga disipolo ay sinagot naman ito ni Kilian kung na isa raw silang walang kwentang bagay kaya manahimik raw ang kanyang mga disipolo kaya nagulat na lang sila sa asta ng kanilang master. Kasabay din na nagsabi na si Kilian kung na umalis na raw sila rito. Nagsalita naman rito si Xiao na si Peak Master Kilian Kong raw at ang Wushen Peak ay talagang pinatunayan nila ang kanilang katapangan sa pagtanggap ng pagkatalo sa pusta at tunay ngang tinutupad nila ang kanilang pangako. Habang si Kilian Kong naman ay naglalakad, ay napasabi na lang ito na ang galing raw talaga ni Gu Xuanchen at ang galing raw talaga ng Danshen Peak kaya abangan raw nila at maghihintay lang sila. Habang sila Elder Chin Sanban at si Gu Xuanchen naman ay nakarating na sila sa Yanmiao Peak, kasabay din na nagtanong si Gu Xuanchen na kung bakit raw siya tinulungan ni Elder Chin Sanban. Sinagot naman ito ni Elder Chin Sanban na walang hiya nga raw talaga ang ating bida at isang matandang lalaki lang raw siya na naasar lang sa mga ganyang klase ng tao kaya ipakita niya raw ang kanyang lakas sa kanila.
Sinabihan naman ito ni Gu Xuanchen na napinsala nga raw pala si Elder Chin Sanban dahil sa pinakawalan nila kanina na pag-atake at wala nang iba raw ang nandito kaya hindi na raw ni Chin Sanban na kailangan na tiisin pa ito kaya nagulat na lang rito si Elder Chin Sanban at pinagpawisan na lang. Kasabay din itong napatawa na lang, at nagsaad ito na matagal na raw siya na hindi nakakapag-ehersisyo pero hindi niya raw inaasahan na ang matanda na si Kilian Kung na yun ay lumaki ng kaunti. Sabi pa niya na kailan ba raw nalaman ng ating bida na napinsala siya sa salpukan nila ni Kilian Kung at sinagot naman ito ni Gu Xuanchen na hindi raw ito kailangang na makialam at hindi niya naman talaga raw na seryosong tinuturing ang mga taong yun na mula sa Wusen Peak. Kaya nagsaad na rito si Elder Chin Sanban na ang matandang lalaki na katulad niya ay hindi raw gustong makialam sa mga gawain ng iba. Ang pagkatao raw ni Gu Xuanchen ay talagang gusto niya at gusto raw niya na paalalahanan ang ating bida na hindi raw nito dapat maging ganito kaagresibo ngayon. Matapos raw ang lahat ay kung mamatay raw si Gu Xuanchen ay hindi na raw siya makakainom ng ganitong magandang alak. Sabay tawa at dagdag pa niya na nasubukan niya raw ang isang konti ng lasa ng jar na yun noon pero kung may natira pa ba raw ang ating bida na alak di naman ito sinagot ng ating bida bagkus tumahimik na lang ang paligid. Kasabay din na umalis na doon ang ating bida, at nag-iwan naman rito si Gu Xuanchen ng isang papel at nasalo naman ito ni Elder Chin Sanban. Sabi pa ni Gu Xuanchen na wag raw uminom si Elder Chin Sanban ng alak ng 3 araw dahil hindi pa raw ito magaling. Kasabay din na tiningnan na ni Elder Chin Sanban ang papel at ito pala ay isang secret recipe ng isang pill, kaya napalingon na lang rito si Elder Chin Sanban at napasabi na ang batang ito raw. Habang umaalis naman si Gu Xuanchen, ay nilabas na ng ating bida ang small world kung saan ang lahat ng kanyang kaibigan at disipolo. Sabay din na pinatakan na ni Gu Xuanchen ng Nine Hells True Water ang small world kaya nagkaroon na ang buhay ang loob ng small world. Sabay itong napatanong na sa progreso ng kanyang mga disipolo at mga kaibigan. Punta naman tayo sa loob ng small world ng ating bida, ay nabuhay at nagkaroon na nga ang Tianyuan Tree Spirit ng katawan. Makalipas lang ang ilang segundo ay dumilat na lang siya, kasabay din itong nagtaka at napaisip na nagkaroon na nga raw siya ng katawan. Nagsaad naman siya na nagkaroon na raw siya ng kamalayan at kung ano na raw ang nangyayari at nagsalita rin si Xiaoyao na kung nanaginip lang ba raw siya. Balik tayo sa kanilang nakaraan nung wala pa silang katawan na nagsalita si Chi Zian na kung ibig sabihin ba raw nito ay nasa small world na raw sila ngayon na nasa ilalim ng niyang Master Gu at si Xiaoming ang kumolekta ng kanilang mga kaluluwa ba raw. Sinagot naman ito ni Xiaoming na paumanhin raw na kahit na nakolekta raw ni Xiaoming ang lahat ng mga piraso ng kaluluwa ay wala na raw talagang paraan upang matulungan sila na maibalik ang kanilang anyong tao o kanilang katawan.
Nagsaad si Chin na ano raw ang malaking bagay na ito na magkikita pa sila muli at akala raw niya patay na siya. Nagsalita rin ang isa na maraming salamat raw sa kay Xiao Meng at hindi pa raw nila ito napapasalamatan. Nagsabi rin si Xiao Yao na nakikita niya raw na ang spiritual energy dito ay napakarami kaya siguro ang kanilang Master Gu Xuanchen raw ay nasa Supreme God Realm na ito at lahat ng bagay ay nagpapakita na maganda ang takbo ng lahat. Balik sa salukuyan ay nagsaad ang spirit ng Tianyuan Tree na teka raw at hindi ba raw na hindi na sila makakapagpatuloy sa pagiging tao at hindi na ba raw sila makakabalik sa kanilang anyong tao at nagsabi rin si Xiao Yao na lumalabas na hindi raw siya nanaginip. Biglang kinagat naman ni Tian Feng si Xiao Yao kaya napasigaw na rito si Xiao Yao at kung ano ba raw ang ginagawa ng kanyang senior brother Tian Feng. Nagsaad ang spirit ng Tianyuan 3 na alam niya raw na si Young Master Gu pala raw at kaya pala ay baka talaga na ang ating bida ay pumunta sa Tianyuan Pavilion at nakahanap ng kayamanan. Pumasok naman rito si Gu Xuanchen at nagsaad ito na kung nagising na ba raw ang lahat at kung mayroon ba raw sila na nararamdaman na hindi komportable at binati naman nila ang kanilang Master Gu Xuanchen. Habang lumuluha si Xiao Yao ay nagsaad ito na napakaganda raw ito at hindi niya raw inakala na makakasalubong niya raw muli o makita niya ang kanyang Master Gu sa isang araw. Habang si Xiao Meng naman ay napatalon na ito sa kanyang master, sabay din itong nagsalita na siya raw ay masaya na makita niya ang kanyang master. Nagtanong rin ang spirit ng Tianyuan Tree sa kay Gu Xuanchen na kung paano raw nito nakuha ang kayamanan at kung may nagbigay ba raw sa ating bida ng problema mula sa Tianyuan Pavilion. Tumugon naman rito si Gu Xuanchen na mabuti lang naman raw ito pero may isang langaw raw na hindi alam kung paano mabubuhay o mamamatay kaya nangailangan raw siya ng konting oras para makitungo sa langaw na iyon. Nagtanong rin si Chi Xian sa ating bida na kung nandito pa ba raw sila sa Tianyuan Pavilion. Sinagot naman ito ni Gu Xuanchen na tama raw na nandito pa sila sa Tianyuan Pavilion at siya raw ay pumunta sa Supreme God Realm upang maghayganti kay Guan Shanyu ng Jitian Sect o Heavenly Sacrifice Sect ngayon na nakuha niya na raw ang kanyang paghihiganti at sila raw Xiao Yao ay nagising na pero may isang tao raw na nagtiwala sa kanya na gawin ang isa pang bagay. Pagkatapos raw ng paglutas sa bagay na ito ay ayaw niya raw na bumalik sa Sacred Realm kaya sila raw Xiao Yao ay malaya ng gumawa ng kanilang mga plano. Nagsalita naman rito si Xiao Yao na gusto pa bang ipagpatuloy ng kanyang Master Gu ang paghahanap sa senior sister at brother niya sa Supreme God Realm o paghahanap sa mga disipolo ni Gu Xuanchen.
Sinagot naman ito ni Gu Xuanchen na noong araw raw na siya ay lubos na makapangyarihan sa martial arts at sa mga formation alchemy at divination siya ay nagturo sa napakaraming mga tanyag na master sa Qingyan continent, ngunit dahil raw sa mahabang panahon ng pagsil sa kanyang gantian ay hindi niya raw nakapagtagumpay na makamit o maabot ang Qi Refining Realm at manatili sa kontinente ng Qingyan sa loob ng 10,000 taon. Hanggang sa sila Xiaoyao raw ay si Longying at Ziwei ay tumulong sa kanya. Sa wakas ay nakahikayat niya raw ang kulog ng pagkakabasag ng virtual calamity na sumabog sa seal ng kanyang dantian at nagtagumpay na makaraos sa Qi Refining Realm na nanatiling hindi nagbabago sa loob ng 10,000 taon, at hahanapin raw niya silang lahat sa Heaven and Earth. Sinang-ayunan naman ito ni Tian Feng at matapos raw ang mahabang panahon ng pagtulog niya sa small world na ito ay talagang namimiss raw niya ang mga araw na naglalakbay siya sa buong mundo kasama ang lahat. Nagsalita rin si Xiaoyao na kung hahanapin raw ng kanyang master Gu Xuanchen ang mga senior at sister niya ay kung iiwan ba raw siya ng kanyang master. Sinagot naman ito ng ating bida na ito raw ay isang usapin sa loob ng kanyang sekta at kung patuloy raw itong sumama sa kanya ay marami pang mga kontrabida tulad ni Guan Shanyu ang makakasama nila at kung gusto ba raw nito gumawa ito ng sarili nitong plano. Nagsalita rin ang isa na paano raw siya magiging isang taong natatakot sa kamatayan at bukod dito ay may mga eksperto raw sa bawat sulok at nagsabi rin si Chin na mabuti naman raw ay wala naman siyang magagawa kaya mas mabuti raw na subukang akyatan ang Supreme God Realm. Nagsaad rin si Chi Zian na dahil nandito na raw sila ay gawin raw nila ang pinakamahusay at gusto niya raw makasama ang ating bida, pati na rin si Xiao Meng ay gusto rin itong makasama ang kanyang master sa kanilang mga sinasabi. Kaya nagsaad na si Gu Xuanchen na sa kaso raw na ito ay naintindihan niya raw ito, kaya dapat raw silang manatili sa maliit na mundong ito o small world na ito pansamantala at maghintay hanggang gumaling silang lahat at pagkatapos ay sumama raw sila sa kanya. Masaya naman itong sinang-ayunan nila. Punta naman tayo sa Tianyuan Pavilion Master ay nagsaad ito na totoo ba raw na si Gu Xuanchen ang nakakuha ng Nine Hells True Water at pumatay sa kay Fang Chanjian noon. Sinagot naman ito ng alagad na totoo raw ito at hindi tanggap ni Fang Chanjian sa pagkamit ni Gu Xuanchen ang Nine Hells True Water sa ilalim ng pangalan ng isang pagsubok ay nakipaglaban raw si Fang Chanjian sa isang labanan sa buhay at kamatayan kasama si Gu Xuanchen, ngunit namatay raw si Fang Chanjian sa mga kamay ni Gu Xuanchen at gusto raw sanang atakihin ni Peak Master Chi si Gu Xuanchen ngunit napigilan raw ito ni matandang Qin Sanban. Kaya nagsalita na rito ang Tianyuan Pavilion Master na Qin Sanban raw ay siya ay napangiti ng ito ay tumanggap ng isang disipolo na si Gu Xuanchen ngunit hindi niya raw inaasahan na ito ay makikialam muli sa mga bagay ng ibang tao kaya sa kasong ito raw ay kung mayroon ba raw ito ng anumang resulta tungkol sa pinagmula ni Gu Xuanchen.